Bravo Probinsyano, mga balita mula sa iba't ibang sulok ng bansa. Ihahatid ng mga masisipag na news correspondent gamit ang modernong journalismo. Pakinggan ang mga interview, panawagan at isyong pinag-uusapan sa mga lalawigan. Ito ang Bravo Probinsyano. At ngayon, narito ang inyong kabrabo, Nep Castillo.
Magandang tanghali muli mga kabravo. Muli, live tayo dito sa D W B L twelve forty-two kilohertz A M. Ito ang Radyo Bravo at tatanggap na tayo ng mga balita mula sa mga lalawigan. Itong uh, Balitang Probinsyano. At uh, may iulat sa atin ang ating correspondent mula sa lalawigan ng Batangas kaugnay dito sa ikapitumput lima na Kabakahan Festival dito sa bayan ng Padre Garcia, Batangas. Kasama natin ngayon si Mar Olete. Mar, anong uh, ulat mo sa amin tungkol dyan?
Yes, magandang hapon, uh, Kabrabong uh, Nep. Naging uh, matagumpay nga itong uh, isinagawang uh, Diamond seventy-fifth uh, Founding Anniversary ng Kabakahan Festival sa bayan ng uh, Padre Garcia, Batangas. Sa kabila ng uh, matinding pag-ulan ay hindi natinag itong mga residente at mga opisyales ng lokal na pamahalaan na pinangunahan nga ni uh, Mayor Celsa Braga Rivera.
Mm.
At uh, ito ang may bahay ni uh, dating Congressman Uh, Mike uh, Rivera ng uh, One Care Party List, Kabrabong uh, N E P.
Mm.
At ang anak nito naman ang tumatayong uh, vice-alkalde ng uh, bayan ng Padre Garcia na si uh, Vice Mayor Miko Brag, uh, Miko Bravo o Braga Rivera. Excuse me, uh, uh, Braga Rivera.
Mm. Mm.
Naging matagumpay na ginanap kahapon lang natapos ito. Nagsimula ito ng uh, Nobyembre twenty-eight, apat na araw ito na kanilang uh, isinasagawang uh, festival na kung saan nga ay tampok ito, uh, Kabrabong Nep, itong mga litsong baka na pitungput limang litsong baka ang ipinarada bukod pa sa mga iba't ibang litsong.
Mm.
Mar, Mar.
Nagsimula. Yes, Kabrabong Nep.
Oh, Mar, a- araw ng Sabado ngayon, anong uh, petsa talaga ang festival na yan na idinaos?
Nagsimula ito ng Nobyembre twenty-eight at ito ay nagtapos ng uh, Disyembre uno. Natapos to uh, Disyembre uno sapagkat ito yung kanilang pinaka-highlights ng kanilang uh, uh, seventy-fifth founding.
Mm.
At
Oh.
kasuwa ito ng mga V I P Kabrabong Nep na pinangunahan ni uh, uh, Gobernador Dodo Mandanas na kung saan ay kasama rin ni uh, Gobernador Dodo Mandanas si uh, uh, former Senator Leila de Lima
Mm. Mm.
Mm-hmm.
at uh, kasama rin dito si Senator Bato de la Rosa.
Mm-hmm.
Namataan din dito si uh, dating Congressman uh, Erin Tañada at uh, inaasahang dumating sana itong si Senator Imee Marcos, ngunit dahilan daw sa kalakasan ng ulan ay hindi uh, na ito makakarating nga sa bayan ng Padre Garcia.
Mm. Alright.
Buong sigla, makulay na nagtanghal ang mga grupo ng mga mananayaw mula sa iba't ibang barangay na ginanap na cultural dance contest o street dancing competition na kung saan ang kanilang sayaw ay nagbigay buhay na sa mayamang kultura at tradisyon ng bayan ng Padre Garcia na kabisera ng kalakalan ng baka o mas kilala sa Cattle Trading Capital of the Philippines, Kabrabong N E P.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
At binigyang din din ng mga kalahok ang kanilang determinasyon at dedikasyon sa kabila ng masungit na panahon. Talagang kahapon ay hindi rin uh, lumubay itong ulan, ngunit uh, nagningning ang makukulay na kasuotan at masiglang galaw ng mga mananayaw na tinangkilik ng masigasig na mga manonood mula sa iba't ibang lalawigan at bayan. At uh, bukod din sa dance contest, uh, Kabrabong N E P, ay uh, marami pang aktibidad ang isinagawa bilang bahagi ng selebrasyon. Tulad nga ng nabanggit natin kanina, parada ng mga baka, agri-trade fair, at gabi ng parangal kung saan ay tampok itong naturang aktibidad, mga kilalang artist at uh, na nakiisa sa naturang kaganapan.
Mm-hmm.
Dahil uh, ito ay uh, pitungput limang uh, taon kanilang uh, uh, kanyang itinampok itong uh, ng mga Garciano, itong kanilang uh, talagang uh, pangbato ng mga litsong baka na inihain na pinagsalu-saluhan naman ito ng uh, mga kababayan natin bilang simbolo ito ng pagkakaisa sa madisiplinang Padre Garcia. Padre Garcia, Garciano, disiplinado ako, yan ang kanilang uh, motto. At ayon nga sa isang residente, ang ulan ay simbolo rin anila ng uh, biyaya na hindi mapapatigil ang kanilang okasyon na tinawag nga na seventy-fifth Founding Anniversary Kabakahan Festival dito nga sa bayan ng Padre Garcia, Batangas.
Oh, Mar, yung bang uh, ikapitumput lima, eh, pitumput limang baka din ang ipinarada at pinakain?
Yes, yun ang uh, ayon kay Mayor Celso Braga Rivera ay uh, pitungput limang litsong baka ang kanilang uh, inihain kahapon dahil uh, ang ang Padre Garcia ay ang pinakang uh, sentro at uh, kapital ng uh, Cattle Trading of the Philippines, Kabrabong N E P.
Oo. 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 Sabihin mo kay uh, Mayor Rivera, eh, next year, yung uh, ika seventy-sixth uh, year, eh, sa atin na yung isang baka, ha?
Oo, at uh, meron nga nag-alok sa atin ng <laughs> litson kahapon, ha, si uh, itong tumatakbong bukal, uh, Croepec Mercado, sabi niya ay uh, maraming litsong baka dito, lumapit lang kayo, magdala kayo.
Oo. Ah.
Pero malibasa hindi tayo masyado sa ganyang uh, karne, eh hindi na tayo nagdala, Kabrabong N E P.
Ah. Ah, okay. Alright. Okay.
So, uh, pagbalik mo, pagpunta mo rito, tayo uh, hingi ng uh, goto at uh, bulalo.
Ayun. Okay.
Celso Braga Rivera, Kabrabong N E P.
Sige.
At yan ang ating uh, report mula sa lalawigan ng Batangas. Ito si Mar Olete, nag-uulat sa Brabo, Radyo Brabo Nationwide, Batangas.
Yan po si uh, Mar Olete, ang ating news correspondent sa lalawigan ng Batangas. At uh, yung ulat niya may kinalaman dito sa Kabakahan Festival ng bayan ng uh, Padre Garcia sa lalawigan ng Batangas. Nako, may uh, kasarapan itong bulalo na inaalok sa atin sa susunod na taon.